Seryosong nag-uusap ang mag-anak ni Senyor Milandro habang nagsasalo sila sa masaganang hapunan ng gabing iyon. At ang paksayang tungkol sa kumakalat na balita tungkol sa pagpapakita raw ng mga kaluluwa ng namayapa ng magkasintahang Aragon at Remedios sa ituktok ng burol sa Yungyungan na paboritong tagpuan ng mga ito noong nabubuhay pa. Si Aragon ay pinsan ni Gracia, isa rin itong Saragosa at anak nga ng nakatatandang kapatid ni Senyor Milandro na si Senyor Mondragon. Si Remedios ang katipan nitong labis na iniibig, na hindi lingid sa kanilang kaalaman na labis nga nitong pinahahalagahan. Hinadlang nga ng mga magulang ng dalaga ang pag-ibig ng mga ito at hindi matanggap ng dalawang bagay na iyon. Sumumpa ang mga ito na hindi na maghihiwalay, kaya isang umaga, natuklasan lamang na kapwa wala ng buhay ang mga ito sa sariling mga silid. At isang uri ng ikinamatay ng mga ito, bangungot. Halos isang taon nang namamayapa ang mga ito at ilang buwan nang mula nang ihatid sa huling hantungan ay may narinig na silang balita. May mga gabi raw na nagpapakita ang mga ito sa ituktok ng burol. Ang una raw tatawag ng pansin sa mga taong napadaan doon kapag gabi at ang malulutong na halakhakan. Na kapag sinundan mo nga raw ng tingin ang pinanggalingan niyon ay matatanaw mo ang dalawang tila mga kaluluwang nagliliwanag na naghahabulan sa lugar na iyon. Hindi naman pinaniniwalaan ng sino mang miyembro ng angkan ng Saragosa ang balitang iyon, subalit may pagkakataon ring magiging paksas ang usapan ng bawat pamilya. Tulad nga ngayon, na laman ng kwentuhan ng pamilya ni Gracia. Isa na naman kasing nilalang napadaan sa may burol ng sinundang gabi at kinaumagahan nga ay kumalat na naman ang balita na hindi rin nalingid sa kanilang kaalaman ang mga mahihirap na yan. Ani Senyora Bibiana, wala na yatang magawa sa kanilang mga buhay, kaya kung ano-anong kalokohan ang ipinagkakakalat, paanong makikita nila ang kaluluwa ng dalawa ay matagal nang namayapa ang mga yun. Mag-iisang taon na, anang senyor. Dapat ay tinitigilan na nila ang anumang usapan tungkol sa magkasintahang hiyon. Nananahimik na sila. Papa, sabad ng seryosong si Benjamin. Sunod ito kay Gracia. Hindi kaya hindi pa rin natatahimik ang kaluluwa ni na Kuya Aragon dahil sa nangyaring hindi maganda sa kanilang relasyon. Nagkatinginan ang mga magulang nila. Pagkuway sabay ding tumingin sa kanyang kapatid. Nagkasama rin sila Benjamin, anang kanilang ama. Sabay silang namatay, kaya natupad din ang sumpaan nilang magsasama hanggang sa wakas. Kaya kung saan man sila naroon ngayon, masaya na sila at nananahimik. Huwag niyo na ngang pansinin ang mga balitang iyan, anang kanilang ina. Puro kalokohan lamang iyan. Papa, naging aral ba sa inyong magkakapatid ang nangyari kina Kuya Aragon at Ate Remedios? Napakunot noong tumingin sa kanya si Senyor Milandro. Anong ibig mo sabihin, Gracia? Tanong nito sa kanya. Parang nauunawaan kita, pero gusto ko ikaw mismo ang magsabi ng nasa isip mo.
ang pakikipakialam o paghadlang sa pakikipagrelasyon ng inyong mga anak. Aniyang pinatatag ang loob sa pagpapahayag ng bagay na yun. Hindi naman ho lingid sa kaalaman namin, nating lahat, na naging hadlang din ang makialam ang ilang mga kapatid ninyo sa pakikipagrelasyon ng kanilang mga anak. Sinadya niya yun dahil may plano nga siyang ipagtapat sa mga ito ang relasyon nila ni Argon at ibig niyang makatiyak kung magiging hadlang ang mga ito sa kanilang relasyon. Naging hadlang lang naman ang mga tiyuhin niyo sa pakikipagrelasyon ng kanilang mga anak dahil ang iniibig ng mga ito ay hindi karapat dapat na mapabilang sa ating angkan, na ang dahilan nga ay magiging kasiraan sa ating apelyido, sa ating reputasyon. Pero nang hindi nagtagumpay ang kanilang paghadlang at mas nanaig ang pag-ibig, napatunayan naman nating hindi kasiraan sa ating angkan ang mga ito. Gracia, hindi mo masisisi ang mga kapatid ng papa mo. Seryosong sabi ng kanilang mama. Pinahahalagahan lamang nila ang karangalan ng pamilya. Nakikialam sila dahil sa kapakanan nito. Pero tao lamang sila at nagkakamali rin. <clears throat> At ang nangyari naman, pinagsisisihan din nila ito sa lupa ni Senyor Melandro. Kapag naging asawa na nga ng kanilang mga anak ang taong ayaw nila noong tanggapin at naging mabuting manugang naman, pinakikisamahan nila itong mabuti. Tinatanggap ng maayos bilang miyembro ng ating angkan. Sa amin kaya, sabad muli ang usapan ni Benjamin. Mangyayari kayang humadlang kayo sa aming magiging karelasyon, papa, mama. Nagkatinginan muli ang kanilang mga magulang at bigla siyang nakadama ng malakas na kabog ng dibdib. Parang kinainipan niya sa narinig kung ano ang itutugon ng mga ito sa tanong na iyon ng kanyang kapatid. Paano nga'y malaki ang magiging kaugnayan nito sa kanila ni Argon? Pinagmamasdan ni Argon ang kagandahan ng kalangitan ng gabing iyon habang nakahiga siya sa isang papag na yari sa kawayan. Nakapwesto yun sa labas ng kanilang bahay, sa ilalim ng malaking puno ng mangga, sa bakuran ng mansyon. Talagang paborito niyang tambayan ang lugar na iyon, lalo nga pa nga kapag ganitong gabi. Pakiramdam niya ay gumagana ang kanyang pakiramdam habang nakatanaw siya sa kabilugan ng buwan at sa napakaraming bituing nagkalat sa maitim na kalangitan. Nakaunan siya sa dalawang kamay ng sandaling iyon at pinaglalaro niya sa kanyang imahinasyon ang kabuuan ng minamahal na babae, si Gracia, ang pinakamamahal niyang si Gracia. Napangiti siya, para kasing narinig na naman niya ang sinabi nitong handa na siyang ipakilala nito sa mga magulang. Ihaharap na raw siya at aaminin ang kanilang relasyon. Naghihintay na lamang ito ng tamang pagkakataon. At pinananabikan niya ang pagdating ng araw na iyon. Kasi nga gusto rin niyang maging malaya ang kanilang relasyon. Mas masarap naman kasing kahit kanino ay hayag ang kanilang pag-ibig, upang higit niyang maipadama dito ang wagas at dalisay niyang pagmamahal na talaga namang kanyang ipinagmamalaki kahit kanino. Gracia, anas niya.
Mas lumuwang ang kanyang pagkakangiti. Paano higit pang lumawig ang kanyang imahinasyon. Nakikita na niya ngayon si Gracia na masayang kumakaway sa kanya. Tila ba'y inaanyayahan siya nitong magtungo sila sa kung saan. Kaya ipinikit niya ang mga mata at nakita na niya ang sarili na tumatakbo papalapit sa babae. Halika, Argon. Parang naririnig pa niya ang tinig nito. Lumayo tayo. Magpakalayo-layo. Gusto kong pumunta sa lugar na tayo lamang dalawa para maging malaya tayo. Walang sino mang makikialam sa atin. Nagkapit kamay sila, saka tumakbo ng mabilis, na tila may tinatakasan sila, na tila ba'y may humahabol sa kanila. Bakit kailangang lumayo tayong dalawa? Nagawa niya ang tanong habang lalong binibilisan ang pagtakbo. Kailangan ba talaga natin gawin ito? Oo, Argon, tugon nito sa kanya. Kailangan nating lumayo. Baka kasi hadlangan nila tayo. Hahadlangan tayo, Nino. Nina. Bigla siyang nagising nang maramdaman ang pagtapik ng isang kamay sa kanyang braso. Napatitig siya rito at dahil nga gabi, hindi niya agad namukha ng kanyang ina. Anak, nakatulog ka na dyan, sabi nito sa kanya. Inay, anas niya nang makilala ang boses nito. Kayo pala. Bumangon siya at umupo sa gilid ng papag. Pumasok ka na sa bahay. Matulog na tayo, anak. Sige, Nay, tugon niya. Kasabay ang pagpapakawala ng malalim na hininga. Susunod na ho ako. Magiging hadlang kami ng papa niyo, lalo na ako. Napalunok si Gracia sa sinabing iyon ng kanyang mama. Hindi ako makapapayag na sino man sa inyong magkakapatid ang makapag-asawa ng kung sino lang. Dagdag pa nito. Tinitigan niya ang mukha nito at kitang-kita niya ang pagiging seryoso nito. Kaya naman hindi niya maiwasang kabahan. Agad niyang naisip ang relasyon nila ni Argon na posibleng mahadlangan. Para sa akin, anang kanyang papa na tumingin sa kanya. Hindi mahalaga na ang magiging asawa niyo ay mahirap lamang. Basta may mabuting kalooban at hindi magiging kasiraan ng ating pamilya, lalo na sa reputasyon ng ating angkan. Alam niyo namang napakahalaga sa mga Saragosa ang karangalan. Nabuhayan siya ng loob dahil sa narinig na iyon. Mahirap nga kasi si Argon, subalit mabuting tao naman to. Hindi naman lingid sa kanyang kaalaman na pinagkakatiwalaan na rin ito ng kanyang papa dahil wala namang ginawang masama sa kanila, maging ang ina nito. Hindi na ako kinakabahang ipakilala si Argon kina papa. Hiyaw ng kanyang utak. Nararamdaman kong matatanggap nila ito bilang isang kasintahan. Kung ako ang masusunod, hindi ako pabor sa sinabi ng papa niyo, anang kanilang mama. Ang hangad ko sa inyong lahat ay makapag-asawa ng tulad nating mayaman. Parang nakatitiyak kayo ng magandang kinabukasan. At bigla siyang napatingin dito na nanlalaki ang mga mata. Mama, pwede rin namang magkaroon ng magandang kinabukasan kahit mahirap lamang ang maging katuwang namin sa buhay. Ani Benjamin, ito lang ang tugirang sumasabad sa usapan dahil mas bata pa nga sa kanila ang mga kapatid pa nila at walang alam sa paksa. Ang mahalaga ay nagmamahalan at magtutulungan sa pagsisikap upang umangat sa buhay. Para sa kanya, napakaganda ng sinabi ng kapatid, kaya sinang-ayunan niya ito. Tama ho si Benjamin, Mama.
Segunda niya, pwede rin hong umasenso ang mahirap. Iba ang isinilang na mayaman, katwiran pa ni Senyora Bibiana. Sa pag-uugali, sa pananaw sa buhay, at sa disposisyon ay ibang-iba. Kaya pwede mo talagang ipagmalaki at magiging karangalan pa ang angkan mo. Ngunit may mga mayamang pwede rin maging kasiraan ng pamilyang kanyang kinabibilangan. Katwiran naman ni Benjamin, Mama, hindi lahat ng mayayaman ay may magandang reputasyon. At ayokong mangyari na pati ang pamilya natin ay mapabilang sa ganun dahil lamang sa pagkaroon ng isa sa inyo ng katuwang sa buhay na galing sa pamilya ng mga hampas lupa. Napalunok na naman siya dahil sa maigting na sinabi ngayon ng kanyang mama. Ngayon ay unti-unti nang kumakalat sa dibdib niya ang takot para sa relasyon nila ni Argon.